What's up, madlang people? Hello, mga ka-idol. Welcome to my channel. Dito kami ngayon, guys, sa palengke to. <laughs> Mali-mali na sinasabi ko. Dito po kami ngayon, mga ka-idol, sa mall. Bili po kami ng gamit ng aming Unica Iha. Kasi pasukan na po bukas, mga ka-idol. Habol, mga kalodi. <laughs> Grabe ang tao, guys, nakakahilo. Humahabol yung mga tao, mga ka-idol, kasi last day na to ngayon, guys. Ayan po. Ang aming bibili lang po ngayon, mga ano lang, notebook lang po, tsaka yung iba pang mga anik-anik. Kasi meron naman pong bag pa yung ano, yung bata, batuta. Kaya hindi na muna kami bibili ng bag. Yun lang muna. Kita nyo yan, mga ka-idol. Grabe yung pila yan. Galing na rin po kami, mga ka-idol, sa grocery. At ayan na po yung aming napamili, guys. Nadagdagan din yung aming ano, munting paninda kahit papano. Dinagdagan namin. Ayan po kasi bukas pasukan na nga. Para hindi na kami lalabas mayat maya. Kasi nakakapagod. Tsaka lalong nakakapagod, guys, kapag makikita mo yung price ng mga bilihin. Grabe, lalo ka talaga mapapagod. <laughs> Lalo yung price ng bigas, mga ka-idol. Tumaas pa lalo. Kung tumataas noon, mas tumaas pa ngayon, kakaloka. Di na talaga yata bababa yung price ng bigas, tataas na lang ng tataas. Oo, di ba? Nakakapagod, mga ka-idol, mamalengke. Kahit ganyan lang. Pero nakaka-haggard din. Pero okay lang kasi carry naman. Tsaka kahit papano magkakapera din. Kahit barya-barya. Wag muna tayong gumamit ngayon ng music para iwas copyright, mga kalodi. Pagod ako, mga kalodi. Sakit ang aking likod. Ayan. May nakalimutan pa kami dyan. Bukas pa yung iba. Kasi nagsama yung dalawang may amnesia. <laughs> Dalawang ulyanin nagsama. Dalawa na kami pero may nakalimutan pa rin, mga kalodi. At speaking of the ginto, ayan, mga ka-idol, ang ginto. Thanks for watching. Yan po muna ang aking update. Thank you.